Hindi na nakaligtas mula sa kamatayan ng isang binatilyo matapos malunod sa ilog sa Barangay Lalog dos, Luna, Isabela noong unang araw ng Nobyembre. Sa nakuhang impormasyon ng I F M News Team sa Luna Police Station, dalawampu't apat na oras bago tuluyang na-recover ang katawan ng biktimang si Mark John Dalogdog, labing-anim na taong gulang, grade ten student at mula sa Barangay San Fermin, Cauayan City, Isabela. Sa inisyal na pagsisiyasat ng mga otoridad, nagtungo ang biktima sa ilog kasama ang lima pa nitong kaibigan upang linisin ang kanilang mga bisikleta. Habang nililinis ang bisikleta, inanod umano ang tsinelas ng biktima sa ilog. Malakas na or dahilan upang lumusong ito sa tubig, subalit hindi inaasahang tinangay ito ng malakas na agos ng tubig patungo sa malalim na bahagi ng ilog at hindi na nakaahon pa. Kaagad namang nagsagawa ng search and rescue operation ang mga otoridad upang hanapin ang katawan ng biktima at nahanap rin ang bangkay nito makalipas ang dalawampu't apat na oras hapon noong ikalawang, uh, ikalawa ng Nobyembre.